Virgo, makinig kang mabuti, may ipinapakita ang mga baraha na hindi kailanman nakatakdang makita, isang katotohanang napakalakas, na maaaring baguhin ang takbo ng iyong kapalaran magpakailanman. Nararamdaman mo ba nitong mga nakaraang araw ang kakaibang hatak, ang mga biglaang kilabot, ang mga panaginip na paulit-ulit, o ang kandilang kumikislap kahit walang hangin? Hindi iyon mga aksidente. Sinusubukan ng uniberso na makuha ang iyong pansin. May isang nakatagong mensaheng nakalaan lamang para sa iyo, isang pahiwatig na maaaring magbukas ng biyaya, magbunyag ng tunay na hangarin ng isang tao, o magturo sa iyo tungo sa buhay na matagal mo nang ipinagdarasal. Manatili ka lang, dahil ang maririnig mo ngayon maaaring siyang magbago ng lahat. Virgo, matagal nang binubulong sa iyo ng uniberso ang mga sagot sa katahimikan, sa mga panaginip, at sa mga sandaling tila kakaiba ngunit imposibleng balewalain. Napansin mo bang parang bumabagal ang oras nitong mga araw, na tila may mga pamilyar na mukha na biglang sumusulpot sa di inaasahang lugar, o na may bigat sa iyong dibdib na hindi mo maipaliwanag? Hindi ito basta-bastang damdamin, ito ay pahiwatig ng langit, mga banal na senyales na may tinatagong katotohanang malapit ng lumitaw. Muling nagsalita ang mga baraha, at taglay ng kanilang mensahe ang parehong babala at biyaya. Isang lihim na matagal nang nakatago sa dilim ang handa ng ibunyag, at may kapangyarihang baguhin ang lahat ng akala mong alam mo tungkol sa iyong landas, sa iyong pag-ibig, at sa layunin ng iyong kaluluwa. Ngayong gabi, sabay nating tutuklasin ang mga bagay na matagal nang pinipigilan ng tadhana hanggang sa sandaling ito. Ang nakatagong enerhiya sa paligid ng Virgo. Virgo, bago dumating ang isang malaking pahayag, palaging lumilikha ang uniberso ng katahimikan. Ang katahimikang nararamdaman mo nitong mga nakaraang araw, hindi ito kawalan. Isa itong paghahanda. May banal na puwersang tahimik na kumikilos sa paligid mo, inaayos ang mga piraso ng iyong buhay sa paraang hindi mo pa nakikita. Marahil napansin mong bigla na lang nag-iba ang iyong emosyon, na bumabalik sa isip mo ang mga tao mula sa nakaraan, o na mas malinaw at mas matindi na ngayon ang iyong mga panaginip. Hindi ito mga pagkakataon lamang, mga espiritual na alingawngaw ito. Binubulong ng uniberso, makinig ka, may pagbabagong paparating. Sa paniniwalang Pilipino, kapag biglang tumahimik ang hangin at ang apoy ng kandila ay sumasayaw ng walang dahilan, nangangahulugan itong may espiritung malapit, hindi para manakit, kundi para gumabay. At ikaw, Virgo, ang iyong mga espiritual na tagapangalaga ay mas malapit ngayon kaysa dati. Ipinapadala nila sa iyo ang mga pahiwatig ng langit, mga banayad na senyales na may lihim na matagal nang tinatago at ngayoy malapit ng ibunyag. May ilang Virgo na nakakaramdam ng pagkabalisa, nagigising sa parehong oras gabi-gabi, o nakakaramdam ng kakaibang bigat sa dibdib na parang ang kaluluwa mismo ang tumatawag. Ang iba naman ay paulit-ulit na nakakakita ng mga numero gaya ng 3 oras 33 minuto, 7 oras 7 minuto, o 11 oras 11 minuto. Hindi ito basta-basta, mga banal na kodigo itong gisingin ka sa katotohanan.
Ang nakatagong enerhiya sa paligid mo ay mabigat, puno ng pagbabago. May isang kabanatang tahimik na nagtatapos, ngunit ang susunod ay nagdadala ng panginginig ng katotohanan, kagalingan, at tadhana. Inihahanda ka ng uniberso upang harapin ang isang bagay na dati ay masyadong makapangyarihan para iyong maunawaan, isang katotohanang, kapag tuluyan ng nabunyag, ay hindi lang magbabago sa paraan ng pagtingin mo sa iba, kundi pati sa pagtingin mo sa iyong sarili. Virgo, nararamdaman ng mga baraha na matagal mo nang pasan ang mga emosyon na hindi sayo. Ang enerhiya ng pagsisisi, panghihinayang, at mga usapang hindi natapos ay bumabalot sa iyong aura. Parang may katahimikan ng isang tao na patuloy na umaalingawngaw sa iyong puso, na pinananatili kang nakagapos sa nakaraan. Ngunit ngayon, nililinis na ng uniberso ang bigat na iyon, sapagkat panahon na para malaman mo ang tunay na dahilan sa likod ng lahat, kung bakit may mga taong lumisan, kung bakit hindi umayon ang panahon, at kung bakit may mga landas na nagsara kahit ibinigay mo na ang lahat. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, sabi ng matatanda, kapag paulit-ulit mong nararanasan ang isang bagay, may tinuturo sa iyo ang tadhana. Kapag inuulit ng buhay ang mga pangyayari, tinuturuan ka ng kapalaran. Sinubok ka hindi para masira, kundi para magising. Ang paparating ay hindi parusa, ito ay kaliwanagan. Ang nakatagong enerhiya sa paligid mo ay nagsasalita rin ng proteksyon. May mga bagay na hindi ka pa dapat malaman noon dahil maaaring sirain ng katotohanan ang iyong kapayapaan. Ngunit ngayon, mas matatag ka, mas marunong, at handa nang makita ang likod ng mga ilusyon. Matagal ka nang binabantayan ng iyong mga ninuno at mga espiritung tagapangalaga, tinitiyak na kapag dumating na sa iyo ang lihim na ito, tatanggapin mo ito ng may kaliwanagan at hindi takot. Ang enerhiya ay unti-unting lumalakas, parang bagyong nagtatago sa likod ng mga ulap, tahimik, ngunit hindi mapipigilan. Maaaring hindi mo pa nakikita ang kidlat, ngunit nararamdaman mo na ang pagbabago sa hangin. Iyan ang kilos ng tadhana. Kaya kapag muli mong naramdaman ang kakaibang hatak, ang biglaang pagpaus, ang malamig na kilabot, o ang bulong ng hangin, huminto at makinig. Hindi iyon guni-guni. Nararamdaman ng mga baraha ang presensya ng enerhiyang nagmamasid sa iyo, naghihintay sa tamang sandali upang ibunyag ang matagal nang nakatago. At Virgo, ang sandaling iyon ay napakalapit na. Ang ibinunyag ng mga baraha. Virgo, habang isa-isang inilalatag ang mga baraha, unti-unting tumahimik ang paligid, mabigat ngunit banal. Ang liwanag ng kandila ay kumurap ng marahan, na para bang nakikinig din ito. Tatlong baraha ang nagpakita sa tamang pagkakasunod-sunod, bumubuo ng isang kwento, hindi ng pagkakataon, kundi ng banal na paghahabi ng tadhana. Ang mga barahang ito ay nagsalita ng katahimikan, katotohanan, at paggising ng kaluluwa. Ang unang barahang lumitaw ay The Moon, misteryoso, emosyonal, at puno ng mga nakatagong lalim. Ipinapakita nito ang mga bagay na itinago sa iyo. Isa itong sagisag ng mga ilusyon, lihim, at ng kapangyarihan ng iyong intuisyon. Ibinubulong ng The Moon na hindi lahat ng iyong nakikita ay totoo.
Maaaring may isang taong malapit sa iyo na nagsuot ng maskara, hindi para linlangin ka, kundi para protektahan ang sarili. Maaaring ito'y isang taong nagmamahal sa iyo, ngunit natakot ipakita, o isang taong may dalang pagkakasalang hindi niya maibulalas. Sa loob ng ilang buwan, ramdam mo ang hindi maipaliwanag na distansya, parang may pader sa pagitan mo at ng isang taong ang enerhiya ay hindi kailanman tuluyang lumisan sa iyong buhay. Pinatutunayan ng The Moon na hindi mo ito inimbento. Ang kanilang katahimikan ay hindi pagtanggi, ito'y pagkalito. Pinaglayo kayo ng uniberso upang ang katotohanan ay huminog sa katahimikan. Sa paniniwalang Pilipino, may kasabihang, kapag nanahimik ang mundo, may tinig ang langit. At ngayon, Virgo, ang langit ay nagsasalita. Ang ikalawang barahang lumitaw ay The Tower, puno ng matinding enerhiya. Kapag bumagsak ang barahang ito, nangangahulugan itong lahat ng itinayo sa ilusyon ay guguho. Sa unang tingin, maaaring nakakatakot ito, ngunit ang pagguho ng The Tower ay banal na proseso. Nililinis nito ang luma upang makapasok ang totoo. Sinisira ng uniberso ang mga pader sa paligid mo, mga maling paniniwala, hindi malusog na pagkapit, at mga takot na pumigil sa paglaya ng iyong kaluluwa. Kung kamakailan ay nakaranas ka ng mga biglaang pagbabago, pagtatalo, paghihiwalay, pag-alis ng mga tao, o mga planong biglang nasira, huwag kang mabahala. Hindi ito parusa. Ang The Tower ay simbolo ng paglilinis. Sinasabi ng uniberso, hindi mo mabubuo ang iyong kapalaran sa mga bagay na hindi para sa'yo. Madalas, hindi dumarating ang mga biyayang hinihiling mo hanggang hindi nawawala ang mga bagay na huwad. Ang sakit, pagkalito, at pagkaantala, lahat iyon ay paghahanda. Sabi ng mga matatandang Pilipino, ang lindol ay gising ng kalikasan. At para sa iyo, Virgo, ang The Tower ay iyong personal na lindol, ang pagyanig na gigising sa iyong kaluluwa. At kapag humupa na ang alikabok, ang matitira na lamang ay ang totoo. Pagkatapos ay dumating ang ikatlong baraha, The Star. Isang baraha ng pag-asa, banal na kagalingan, at gabay. Lumitaw ito ng marahan, tila kumikislap, na para bang sinasabi nitong, hindi ito ang katapusan ng iyong bagyo. Pagkatapos ng The Tower, palaging dumarating ang The Star. Ito ang pangako na ang sakit na pinagdaanan mo ay may layunin. Ipinapaalala ng The Star na hindi ka nakalimutan ng tadhana. Sa katunayan, matagal ka nitong hinihintay, sa sandaling handa na ang iyong puso na tanggapin ang liwanag nito. Taglay ng The Star ang panginginig ng mga tinugong panalangin. Ipinapahiwatig nito ang mga biyayang dumarating hindi dahil hinabol mo, kundi dahil natutunan mong sumuko at magtiwala. Maaaring umiyak ka noon, humiling ng senyales, ng linaw, o ng pag-ibig na mananatili, ang The Star ang iyong kumpirmasyon na narinig ng langit ang iyong mga luha.
Ang bawat panalangin tila walang sagot ay ginawang mas maayos, mas payapa, at mas makapangyarihan kaysa sa inaasahan mo. Magkasama, bumubuo ang tatlong barahang ito ng sagradong pattern ng iyong paglalakbay ngayon. The Moon ang mga itinago. The Tower ang kailangang bumagsak. The Star ang muling babangon. Ito ang banal na siklo ng pahayag. Nasa pagitan ka ngayon ng The Tower at The Star, sa gitna ng bagyo at liwanag. Kaya marahil, minsan ay parang gusto mong sumuko, ngunit may kakaibang pag-asang ayaw mawala. Dahil tama ka, may mas magandang darating. Ngunit may mas malalim pang nakatago sa anino ng The Moon, isang lihim na maaaring magbago ng lahat. Ipinapakita ng mga baraha na may isang taong madalas kang naiisip, higit pa sa inaakala mo. Isang koneksyong inakala mong nagwakas na, ngunit patuloy na naglalakbay sa di nakikitang dimensyon. Taglay ng taong ito ang mga salitang hindi nasabi, mga damdaming hindi natapos, at isang espiritual na utang sa'yo. Ang enerhiya ninyong dalawa ay karmic, isang tali na lampas sa panahon. Minsan, nangangako ang mga kaluluwa na muling magkikita sa iba't ibang buhay upang tapusin ang mga hindi natapos noon. At ito, Virgo, ay maaaring iyon. Maaaring ginagabayan ka ng uniberso upang maunawaan ang tunay na aral ng koneksyong ito, hindi lamang pag-ibig, kundi paggising. Itinadhana kayong turuan ng isa't isa ng katotohanan at kagalingan, kahit dumaan pa ito sa sakit. Pinatutunayan ng The Moon ang emosyonal na hatak, nililinis ng The Tower ang mga harang, at ibinabalik ng The Star ang liwanag at kagalingan. Sabay-sabay nilang ibinubulong, ang lihim na itinago ay hindi kailanman nilayon upang wasakin ka, kundi upang palayain ka. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, itinuturo na kapag gusto kang ipaalam ng tadhana ng isang bagay, hahanapin at hahanapin nito ang paraan, sa mga panaginip, senyales, o biglaang pagkaalam. Kung nitong mga huling araw ay mas matindi ang iyong intuisyon, pagkatiwalaan mo ito. Kapag bigla kang nakaramdam ng bigat sa dibdib, o may umalingawngaw sa iyong tainga sa gitna ng katahimikan, o kumurap ang kandila, kahit walang hangin, mga kumpirmasyon ito na malapit lamang ang iyong mga espiritual na tagapangalaga. Nagsalita na ang mga baraha, Virgo. Ang katotohanang matagal nang itinago ay malapit nang lumitaw, at sa sandaling iyon, mauunawaan mo kung bakit kailangang mangyari ang bawat pagkaantala, sakit, at tanong na walang sagot. Malalaman mo na ang divine timing ay hindi kailanman huli, ito ay laging perpekto. Muling kumikilos ang tadhana. At ang paparating, hindi lang magbabago ng iyong sitwasyon, babaguhin nito ang iyong kaluluwa. Ang propesya o mensahe sa likod ng lihim. Virgo, matapos ibunyag ng The Moon ang mga itinago, gibain ng The Tower ang mga huwad, at ipangako ng The Star ang bagong simula, isang panibagong enerhiya ang unti-unting umangat.
Isa lang ang malinaw na mensaheng ibinulong ng mga baraha, hindi ka kailanman nakalimutan. Matagal nang naisulat ng uniberso ang iyong kwento bago mo pa naramdaman ang sakit ng paghihintay. Ang katahimikang tila pag-abandona ay isa palang proteksyon. Ang mga pagtatapos na akala mo'y kabiguan ay mga banal na pagliko patungo sa mas mataas mong layunin. Ang propesyang nakatago sa lihim ay ito: may isang bagay na inakala mong nawala na, ngunit muling babalik hindi na gaya noon, kundi ayon sa itinakda ng tadhana. Maaaring ito ay isang tao, isang pagkakataon, o isang katotohanang magbabago ng landas mo magpakailanman. Ang enerhiya sa paligid mo ay nagdadala ng panginginig ng reconnection at paggising, ang uri ng pagbabago na nangyayari kapag ang tadhana ay muling umiikot upang tapusin ang hindi natapos. Para sa ilang Virgo, ang lihim na ito ay dumarating bilang isang realization na tama pala ang iyong kutob mula sa simula. Palagi mong naramdaman na may kulang sa kwento, mga salitang di nasabi, mga alaala na bumabalik, mga panaginip na paulit-ulit na may parehong mensahe. Ngayon, kinukumpirma ng mga baraha, hindi iyon imahinasyon. Mga pahiwatig iyon mula sa banal. May isang taong ginabayan patungo sa katotohanan, katulad mo. Pareho kayong natutong makinig sa mga aral ng katahimikan. Sa paniniwalang Pilipino, madalas gumalaw ang tadhana ng paikot. Sabi nila, ang itinadhana, kahit gaano katagal, magtatagpo pa rin. Ipinapakita ng propesya na ang pagbabalik na ito, maging tao man, pangarap, o katotohanan, ay magiging salamin ng iyong pagbabago. Ipinapakita ng uniberso kung gaano ka nakalalim, kung gaano ka nakapagpatawad, at kung gaano ka nakahanda ngayon tanggapin ang bagay na minsan mong ikinatakot. Ngunit Virgo, may mas malalim pang layer sa lihim na ito, isang pagsubok sa karunungan ng iyong puso. Nagbabala ang mga baraha, hindi lahat ng bumabalik ay dapat manatili. May mga bagay na bumabalik lamang upang isara ang pinto, upang palayain ka mula sa siklong matagal kang ikinulong. The Moon ang nagtago, The Tower ang gumiba, The Star ang nagpagaling, at tinatapos ng propesyang ito ang siklo sa pamamagitan ng tanong. Handa ka na bang harapin ang katotohanan ng hindi natatakas? Sa loob ng mga buwan, marahil taon, tinanong mo ang langit, bakit ko kailangang pagdaanan ang lahat ng sakit? At ang sagot ng propesya, upang magising ka. Ang dating ikaw ay hindi kayang dalhin ang mga biyayang paparating. Kailangan mong hubarin ang lumang bersyon ng iyong sarili upang muling ipanganak ang iyong liwanag. Ito ang dahilan kung bakit kailangang bumagsak ang The Tower, upang may puwang para sa iyong bagong simula. Ipinapakita rin ng mga baraha na malalim ang pakikialam ng iyong mga ninuno sa paglalakbay na ito. Maaaring naramdaman mo sila sa iyong mga panaginip, isang pamilyar na amoy, isang aninong nagbibigay ginhawa, o isang pangalan na bumubulong sa katahimikan. Hindi iyon mga guni-guni. Matagal ka na nilang binabantayan, tinitiyak na kapag dumating ang sandaling mabunyag ang lihim, sapat na ang tibay ng iyong puso upang ito'y tanggapin ng may kapayapaan. Ang mensahe sa likod ng lihim ay simple, huwag matakot sa hindi mo alam.
Hindi ka pinarurusahan ng tadhana, inihahanda ka nito. Ang darating ay kaliwanagan. Malapit mo nang maunawaan kung bakit may mga taong kailangang lumayo, bakit may mga pagkakataong hindi natuloy, at bakit parang laging mali ang timing. Ang katotohanan, bawat pagkaantala ay bahagi ng banal na koreograpiya. Inaayos ng uniberso ang lahat upang sa tamang oras, matagpuan mo ang nakalaan talaga para sa iyo, sa pinakaperpektong paraan. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, may kasabihang, kapag handa na ang kaluluwa, kusa nitong natatagpuan ang daan. Virgo, handa na ang iyong kaluluwa. Nagbago na ang enerhiya, at ang iyong kahandaan ang susi na magbubukas sa lihim na matagal nang binabantayan ng mga baraha. Maaaring sa mga darating na araw, makatanggap ka ng isang senyales, isang mensahe, isang panaginip o isang pagkikita na tila pamilyar. Pansinin ang mga detalye, ang kantang tumutugtog sa tamang sandali, ang pangalang paulit-ulit na lumilitaw, o ang biglaang init sa iyong dibdib na walang dahilan. Mga ito ay kumpirmasyon na ang propesya ay unti-unti nang natutupad. Hindi sumisigaw ang uniberso, bumubulong ito. At ang mga bulong na iyon ay nasa paligid mo na. Ipinapangako rin ng propesya ang restoration, ang muling pagbabalik ng balanse. Ang pagguho ng The Tower ay hindi aksidente, nilinis nito ang landas para sa paghilom. Ang liwanag ng The Star ay gumagabay sa iyo patungo sa kapayapaan, katatagan, at katotohanan. Para sa ilan, ito ay pagbabalik ng pag-ibig, isang pusong minsang lumayo, ngunit muling makakauwi. Para naman sa iba, ito ay pagpapalaya, ang tuluyang pagbitaw sa hindi na para sa mas mataas mong sarili. Sa parehong paraan, pareho itong hahantong sa paggaling. Ang lihim na maaaring magbago ng lahat ay hindi lamang tungkol sa ibang tao, ito ay tungkol sa iyo. Ipinapakita ng mga baraha na ang tunay na propesya ay ang iyong sariling paggising. Itinadhana kang muling matuklasan ang iyong lakas, ang iyong tinig, at ang kakayahan mong likhain ang buhay na karapat-dapat sa iyo. Hindi ka biktima ng tadhana, ikaw ang katuwang nitong lumikha. Kaya kapag dumating na ang pahayag, sa pamamagitan man ng mga salita, panaginip o di inaasahang pagkikita, huwag kang matakot. Tanggapin ito ng may biyaya. Dahil bawat lihim na lilitaw ngayon ay nagdadala ng liwanag, hindi sakit. Bawat katotohanang mahahayag ay mag-aangat sa iyo, hindi sisira. Virgo, malapit na ang tadhana. Kumikilos na ito patungo sa iyo, sa bawat senyales, bawat bulong, at bawat maliit na himala. At kapag dumating na ito, lilingon ka at mauunawaan. Walang nawala kailanman. Lahat ay matyagang naghihintay para sa tamang oras upang muling matagpuan. Ang ritual o hakbang sa pagpapakita ng hangarin. Virgo, nagsalita na ang mga baraha, at ngayon, panahon na upang iayon ang iyong sarili sa ritmo ng uniberso. Ang bawat propesya, gaano man kabanal, ay nangangailangan ng iyong pakikilahok, isang senyas sa langit na handa ka ng tumanggap.
Ngayong gabi, kapag tahimik na ang mundo, hanap ka ng isang payapang lugar kung saan walang makagagambala sa'yo. Umupo ng kalmado, buksan ang iyong puso, at ihanda sa iyong harapan ang tatlong simpleng bagay. Isang puting kandila, sumasagisag sa kaliwanagan at banal na proteksyon. Isang baso ng malinaw na tubig, simbolo ng katotohanan at paglabas ng emosyon. Isang maliit na papel kung saan isusulat mo ang salitang katotohanan. Sindihan ang kandila. Obserbahan kung paano kumikilos ang apoy, mabagal, matatag, buhay. Huminga ng malalim at marahang bigkasin. Handa na akong makita ang mga lihim na itinago ng uniberso. Handa na akong tanggapin ang nakalaan para sa akin. Tumingin sa tubig sa loob ng ilang sandali. Hayaan mong ipaalala ng iyong refleksyon na ang mga kasagutang hinahanap mo ay nasa loob mo na mula pa noon. Kung tumulo ang luha, hayaang dumaloy, hindi yon kahinaan, kundi paglilinis. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, itinuturing na banal ang tubig. Dinadala nito ang mga panalangin mula sa puso patungo sa langit. Ngayon, tiklupin ang papel ng 3 beses at ilagay ito sa ilalim ng baso ng tubig. Iwanang nakasindi ang kandila sa loob ng 7 minuto, saka mo ito marahang hipan upang mamatay. Habang umaakyat ang usok, isipin mong dinadala nito ang iyong mensahe patungo sa kalangitan. Simple lamang ang ritual na ito, ngunit napakalakas ng enerhiya, ito ay senyales ng iyong kahandaan para sa revelation, closure, at kapayapaan. Bago ka matulog, bulungin muli. Ang para sa akin ay matatagpuan ako. Ang hindi ay lilisan ng may kapayapaan. Pagkatapos, magpahinga. Hindi mo kailangang pilitin ang tadhana, kailangan mo lamang itong pagkatiwalaan. Tahimik na kikilos ang ritual, bubuksan ang mga pintuang tila matagal ng sarado, at gagabayan ang katotohanan patungo sa iyo. Tandaan, Virgo, ang uniberso ay tumutugon sa kahandaan, hindi sa takot. Bawat kandilang iyong sinisindihan, bawat paghinga ng pagsuko, ay nagiging paanyaya para sa mga biyayang pumasok. Sa pamamagitan ng ritual na ito, hindi ka naghahabol ng mga kasagutan, tinatanggap mo sila ng may pananampalataya. Darating ang pahayag kapag tahimik na ang iyong diwa, malambot na ang iyong puso, at matatag na ang iyong pananalig. Virgo, huminga ka ng malalim. Nasunog na ang kandila, narinig na ang iyong panalangin, at unti-unti nang nagbabago ang enerhiya sa paligid mo. Ang mga bagay na dati malabo at nakalilito, ngayon ay nagsisimula ng magkaroon ng hugis. Maaaring hindi mo pa makita ang lahat ng kasagutan ngayong gabi, ngunit magtiwala ka, inaayos na ng uniberso ang bawat piraso ng iyong tadhana sa tamang lugar nito. Hindi lahat ng katotohanan ay dumarating upang aliwin ka, ang ilan ay dumarating upang palayain ka. Ang pahayag na binanggit ng mga baraha ay hindi wawasak sa kung ano ang para sa'yo, tatanggalin lamang nito ang mga bagay na hindi kailanman itinakdang manatili. Ang mga tao, sandali, at alaala na lumisan sa iyong buhay ay umalis hindi upang iwan ka, kundi upang magbigay daan sa mga biyayang tunay na kaayon ng iyong kaluluwa.
Sa paniniwalang Pilipino, ang pusong marunong magtiis sa katahimikan ay taglay ang pinakamatinding uri ng mahika, ang kapangyarihang gawing karunungan ang sakit. At ikaw yon, Virgo. Iyan ang iyong kaloob. Hindi ka na nakatayo sa mga guho ng iyong nakaraan, nakatayo ka na ngayon sa pintuan ng isang panibagong simula. Tignan mo kung gaano kalayo na ang iyong narating, bawat sakit, bawat gabing walang tulog, bawat panalanging ibinulong mo sa dilim ay naghatid sa iyo rito. Hindi ito katapusan. Ito ang pag-usbong ng banal na panahon na matagal mo nang hinihintay. Kaya kapag dumating ang susunod na senyales, isang panaginip, isang mensahe, o isang biglang damdamin ng kapayapaan, huwag mo itong pagdudahan. Ngumiti ka at bulongin. Handa na ako. Dahil sa wakas, natagpuan ka na ng tadhana. Virgo, habang nagtatapos ang mensaheng ito, huminga ka ng malalim sa huling pagkakataon. Damhin ang katahimikan na bumabalot sa iyong puso, hindi lang ito kapayapaan, ito ay kumpirmasyon. Narinig ka ng uniberso. Ngayong gabi, sindihan mo muli ang iyong kandila, ibulong ang iyong hangarin, at hayaang maging panalangin mo ang katahimikan. Kung tumugma sa iyong kaluluwa ang mensaheng ito, isulat sa mga komento. I trust my destiny. Hayaan mong makita ng uniberso ang iyong pananampalataya. Bawat salitang iyong tinatype ay enerhiyang pinakakawalan, isang senyas na handa ka nang tanggapin ang iyong mga biyaya. Paparating na ang iyong katotohanan, Virgo. Manatiling bukas. Manatiling nakaayon.